Pinakabagong Luka. Ang ganda pala nito sa personal, oh. Pogi. Napaka-slim. five forty na. Si Kuya nag-aantay. Thank you, Kuya. Pasensya na sa pag-aantay. Okay, thank you. Good morning mga kuys, office tayo ngayon. Ayan, tignan natin kung bukas na yung taas. Libot ko kayo saglit, no? Nakaka-fresh talaga yung ilaw dito, no? Parang ang fresh-fresh ko. So ayan pala yung tito outfit natin ngayon mga kuys. Tamang Vans lang. And syempre, ang malaking tiyan. Yung office namin mga kuys, kaso parang wala pang tao. Tao na. Ayan, may tao na. Pwede kong words of wisdom for today. Okay lang man chismis ka. Importante, hindi ano?
Hindi nila alam na <laughs> chinichismis mo sila.
Ano sila? Yeah. Pagdasal nyo kami. Kasi yung ilong namin, di pa nag-uumpisa, wala na. <laughs> Yung kasama ko, hindi na nagsasalita. Gumagalaw na lang. <laughs> Wow! Busog na naman ng mga pinagpala. Anong masasabi mo sa kinain mo? Bilis ah! Mag-comment ka naman.
Ano, nothing special.
<laughs> Nothing special. Pero magkano? eight hundred forty-nine.
<laughs>
<laughs>
Masarap ang lomi.
Sa akin, ang kinain ko, beef eh. Parang corned beef siya, best.
Ah,
Parang corned beef. Tapos na yung work natin mga kuys. Pauwi na tayo. Pero dadaan tayo sa stores dito na hindi pa natin napuntahan. Ayan, umaambon pa mga kuys. Daan muna tayo dito. Silipin natin kung anong meron. Ang ganda pala nito sa personal, oh. Woo! Mas yung material. Ang ganda. Ito mga kuys, ang ganda din. Pogi. Gaan lang. Zion Fresh Paint. Ano maganda dito? Um, ito ang ganda din, no? No. Pogi ng materials niya. Price niya is almost ten thousand. nine thousand eight hundred. Ito din, ang ganda. Leather na leather. seven eight nine five. Nag-sale na to eh. Pero ang ganda, ang pogi. Red to ah. Red, hindi siya orange. Red. Ito din, oh. Ang ganda, oh.
Anong Jordan kaya to? Lagay na lang natin dyan sa screen. twelve thousand or eleven three. Pogi, no? Oh, ang ganda ng sapatos ni sir. Then, uy, ang gaan, grabe. Jordan Stadium ninety. Gaan pala niya. Ito naman, Jordan M V P. Ganda din. Pero parang hindi siya napanlaro eh. Lifestyle na lang eh. Pinakabagong Luka. Take one T F four. Ganda din. Cream yung ilalim. Ito, ang ganda din, no? Black lang. Parehas lang. Kulay lang pinagkaiba. Ito, pogi. Patent leather. Leather. Tapos mesh dito sa taas. Ito, pogi. Pogi din ito. It's okay. Pogi. Napaka-slim. Itong Fly East maganda din, no? Ewan ko bakit ayaw ng iba. <laughs> Dahil siguro dito sa zipper. Pero ang ganda din. Maganda yung quality. Black Elephant Low. seven thousand ninety-five pesos to. Ayun, inulan tayo. <laughs> Hindi ako makapagsalita, mga kuys. <laughs> Ayun, uh, kwento ko lang yung nangyari kahapon. Pagkatapos natin pumunta sa Jordan, Manila, naulanan ako. Pag uwi ko, sama ng pakiramdam ko. <laughs> Ayan, dumaan pa ako ng market market kasi wala akong mabook na sasakyan. Mga isang oras din tayo doon, mga kuys. Talaga ako makapag-focus. Aahon na siguro ako. Isang langoy na lang. Uwi na tayo. Balik na tayo mga kuys kasi baka ma-overbreak tayo. So, ayan mga kuys, ito, kakatapos ko lang i-check tong pair na to at syempre kakatapos ko lang din sa trabaho, no? So, itong pair na tong hawak natin ngayon mga kuys is hindi pa nag-appear dito sa vlog natin. Kasi sa mga stores na pinuntahan natin, simula nung na-release yung Shockwave, Um, wala pa siya, di ba? Or meron man sa ibang store hindi natin napuntahan. Pero itong kulay na to mga kuys is very limited, okay? Or limited edition din tong kulay na to. Dahil ito yung special edition dedicated para sa event nila this year, tinatawag na Shock the Game. Uh, tinatawag din tong Immortality or yung The Finals. Tapos pakita ko sa inyo yung sa loob. So makikita nyo, ayan, colorful nung print niya. So not sure sa iba, check natin sa iba kung ano yung insole nila, no? Samahan nyo akong ipaship na to mga kuys. Nabenta lang natin to. Binagsak presyo ko na para hindi siya mahirapan. four nine nine five ko na lang binenta to mga kuys. Meron pa tayo nitong size nine sa mga may gusto dyan. P M nyo lang, no? Sa Kuys Kicks. Delivery on the way to Baguio mga kuys. Ayan, shoutout kay Kuys Renden Gadiasa. Thank you very much, Kuys.